Simula na ng amihan season, ayon sa PAGASA. Inanunsyo ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang opisyal na pagsisimula ng amihan season o northeast monsoon sa bansa. Ibig sabihin nito, tapos na ang mainit at maalinsangang habagat at papalit na ang malamig, tuyong hangin mula sa hilagang silangan. Isang senyales na papalapit na ang panahon ng Pasko. Ayon sa PAGASA, mararamdaman ang paglamig ng temperatura, lalo na sa mga lugar sa Luzon at Metro Manila. Sa Visayas at Mindanao naman, asahan pa rin ang bahagyang pag-ulan sa ilang bahagi, pero mas magiging komportable ang panahon. Karaniwan, tumatagal ang amihan hanggang sa unang bahagi ng Marso. Bakit ito mahalaga? Malaki ang epekto ng amihan sa agrikultura dahil ito ang panahon ng taniman para sa maraming magsasaka, lalo na sa palay at gulay. Nakakatulong din ang malamig na klima sa pagtitipid ng enerhiya dahil hindi na kailangang gumamit ng labis na air conditioning. Pero paalala ng mga eksperto, habang kaaya-aya ang lamig ng simoy ng hangin, maaari rin itong magdulot ng paglala ng ubo, sipon at asma. Kaya mainam na magdala ng jacket, uminom ng maraming tubig at iwasan ang biglaang pagbabago ng temperatura. Para sa mga nagbibiyahe o nagpaplanong magbakasyon sa mga bundok at baybayin, mainam na rin na mag-monitor sa weather updates dahil may mga pagkakataong may kasabay na cold front o hanging may dalang ulan. Sa kabuuan, ang pagdating ng amihan ay hindi lang senyales ng malamig na panahon, kundi ng papalapit na Kapaskuhan, panahon ng pagninilay, pag-aalaga sa sarili, at pagdama ng simoy ng Pasko sa bawat sulok ng bansa.